Bakit ka ganyan?
But,
Ba't ang ganda mo po?
di naman po.
Ba't ka sad?
I can't grow when I'm comfortable.
Paano ka mag-grow kung ayaw mo magpadilig?
Loko. <laughs>
Yee, tumawa na siya.
Eh.
Alam mo, di kasi magandang tignan na may gusto ka, tapos di ako yun.
Huwag mo na tong pahabain pa, huwag mo na akong basa.
Eh, tigilan mo ako sa mga ganyan ha. <laughs> Di pa eh.
Di ka ba naantok?
Ikaw?
Paano ako aantokin na ito kung ikaw kausap ko?
Ayan ka na naman.
Sa madilim na gabi, gusto ko ikaw aking katabi. Pwede ba kitang tawagin baby?
Ay, spoken word poetry ba yan? <laughs> Epekto siguro yan sa esophagus esophagus.
Esophagus, esophagus. Gusto ko sa akin nga lang mag-focus. Ang pag-ibig ko sa iyo ay may purpose. Isa nandyan ang mag-propose. Halika na, magpadilig ka na para delicious.
Sumasagi ka palagi sa utak, tahan-tahan pagkatok.
<laughs> Okay na sana, ba't may padilig-dilig pa?
Sana all.
Para nga mag-grow ka.
Sige nga, diligan mo nga ako. Ayoko! Ayoko! Mata pa ko, Huy! <laughs> Ano tingin mo sa akin? Halaman?
Halaman, halaman, kung tayo ay magmahalan, gagawa tayo ng sarili nating tahanan.
Ay! Kala ko may kasunod pa.
Kasunod, kasunod, ang aking alaga ay abot sa iyong pusod.
Parehas tayo nag-iingat lang, oh baby, alam kong alam.
Tama na! Yung utak mo, kung saan-saan napupunta.
Ay, ganun ba? Antok ka na?
Antok, antok. Para kang may putok. <laughs>
Putukan kita dyan eh.
Bahala ka nga dyan. Tulog na ako.
Tulog, tulog. Pag tinitigasan ka daw, ang tawag dyan ay utog.
Good night. Matutulog ako na iniisip yung utog. Kung ano yan, di ko maintindihan. Bahala ka dyan. Night.